Mga kailaw, iset po natin itong dalawa. Ito, nakaset po siya sa A zero zero one. Ito po ang gagamitin nating master. Dito po tayo magsiselect. Ito, nakaset po dapat ito sa A zero zero one. Kung hindi naman po mga kailaw, iset nyo po sa slave, pwede rin po siya. Hanapin nyo po yung slave. Ayun. Tapos enter nyo po. Pwede rin yung, pwede nyo rin po siyang iset sa ganyan. Pero ito na lang, A zero zero one na lang din sila parehas. Ang brand po nito ay Focus. May link cable na po siya. Pero mayroon din po kasing ganyan na par L E D kahit hindi po siya Focus. Mayroon din ibang brand na pareho po ang sequence sila. Ito po, ituturo ko sa inyo kung paano po siya gamitin yung mga pindutan niya, kung ano ang mga function niya. Pag nakaset po yan sa A zero zero one, ibig sabihin po niyan, pwede po siyang gamitan na ng D M X controller. Kailangan mo ng D M X dyan para makontrol nyo po ang mga kulay, mga strobe, mga automatic. Ito po, napapansin nyo putol po siya dahil matagal na po itong unit na yan, kundi na po ang pinaka-digital niya. Ang ginawa ko po, pinaglink ko po silang dalawa. Magkasama po yan sila, ayan o. Saka hinarap ko na po siya dito para makita po natin yung function niya. Dito po tayo magsiselect. Ito po ang pinaka-master po natin. Gamit po kayo ng menu. Ilagay lang po na muna natin sa zero. Yun, one ang pinaka ano, P one. Saka enter po natin. Bumalik po siya, dali ah. P one, ibig sabihin po niyan, enter natin. P one, ang lumabas po ay red. Kapag ginawa nating two, enter, green po ang lumabas sa kanya. Sa three, blue naman. Sa four, enter, may combination na siya, halos orange po ang labas, green sa kapula. five, blue green naman ang lumabas. Sa six, blue red, halos ano na to, uh, light violet, ay pink. P seven, white na siya. eight, full white. Lahat na po ng kulay umilaw. Nasa P zero eight po siya. Kapag ginawa po natin nine, P nine, ang function po niya ay strobe. Gawin natin P ten, enter. Ang function po niya ay automatic. Ayun, nag-iiba-iba pong kulay. eleven, medyo bumagal po. Gawin natin fifteen. Ito po mga kailaw na P hanggang fifteen, hanggang ano to, hanggang fifty. Yan po ang mga kulay, iba-ibang kulay, yan ang mga function. Lagyan natin sa fifty.
Ayun, yan dyan po ang mga automatic play niya. Diyan po kayo maghahanap. Kung wala po kayong D M X controller, dito po kayo magsiselect. Pipiliin nyo na lang po kung anong gusto nyo mga kulay. Ang kulay po niya ay one to eight ang mga kulay niya. Ang, ang mga auto function, ang strobe nasa P zero nine, ang P ten, yun, mga, mga automatic play hanggang fifty po siya. Punta naman tayo dito sa menu. Ang lumabas S O U one. Ang ibig sabihin po niyan, ano po yan? Uh, sound activated po yan. Nag-reset lang po siya. Ayan o. Balik lang natin. S O U enter. S O U one. In-enter ko na po. Ang ibig sabihin niyan, sound active. Try natin galawin to, pukpukin. Ayun. Pag nakakarinig po siya ng music, nagpapalit-palit po siya ng kulay. Sound activated po yan. Gamit tayo ng app. S O U two. Ano po itong function na yan? S O U two, enter natin. Nasa ano na po siya? S O U two. Sensor pa rin po yan. Try natin. Yun. Sensor naman po ito na puro strobe light. Nakapapansin nyo po, nag-i-strobe po siya pero nag-iiba-ibang kulay. Sound activated po siya. Ngayon ibalik natin sa one. Enter. Balik na po siya sa sound activated na iba-ibang kulay. Kapag mabilis po ang music, mabilis po ang palit-palit ng kulay niyan. Ayan po. Menu ulit po tayo. Ito hindi naman to ginagamit. Yung host R. Ibig sabihin R, ano yan po ang kulay? Red. Pwede po kayo mag-pull dyan. Pero di nyo na po kailangan yan. Yung green, blue, white, di nyo na po kailangan yan. Tapos balik na po tayo sa D M X address A zero zero one. Bakit hindi nyo na po kailangan yung R, green, tapos, uh, blue, white? Kasi meron na po siya dito sa ano, sa P. Ayun, pindutin mo na lang yan. P zero one, red na po siya. Para hindi na po kayo mahirapan mag-mix ng mga kulay doon. Tapos up, gusto mo ng green, P zero two, kulay green po siya. Gusto mo ng blue, zero three. Orange, zero four. Ang white, eight. Yan po ang mga function niya mga kailaw. Uh, konti lang naman ang mga ano niya, mga pindutan, ang mga sequence niya. Ganun lang po ang pag-select nito para hindi po kayo mahirapan. Ngayon sa mga nagtatanong, bakit daw ano, minsan nangyari sa kanila, ganito, pinailaw nila yung ganyan, napunta siguro sila sa ano, sa mga P zero six, example, P zero six, yan ang kulay, or five, o P zero five, Nagtataka po sila bakit hindi umiilaw ang red. Yon. Dito lang po yan, hanapin nyo lang po yan dito. P zero seven. Ayun o, nandun po siya. Kapag gagamitan nyo naman siya ng D M X, menu lang po kayo. Menu, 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 menu. Menu, hanapin nyo po ang A zero zero one, enter. Yan po. Pwede nyo na po siyang gamitan ng D M X five one two, naka A zero zero one. Kahit ano pong gam-, gawin nyo po yan, hindi na po yan gagana. Kasi nga nakaset po yan sa D M X five one two. Kung gusto nyo naman sensor, hanapin nyo lang po ang S, S O U one. Enter. Sound activated na po yan. Ayan po. Yun mga kailaw, sana po may na-share po ako sa inyo sa maliit na paraan. At pakivisit na rin po ang aking Facebook page sa N J A Features at pakilike na rin po at pakisubscribe. Yun mga kailaw, sana po may na-share po ako sa inyo sa ganitong paraan, lalo na po sa ating mga beginner. Kung gusto niyo naman po mag-practice about sa pag, pag-program ng mga par L E D, ang nakademo po kasi dyan yung old version na L P zero zero one. Shoutout po muna tayo sa ating mga kailaw. Uh, shoutout po kay Anjo Laga from Bulacan. Shoutout din po kay Palnere Candano. At shoutout din po kay Jerry Ulan, M G Mobile Sound System from Milan, Italy. Yun. Uh, thank you for watching and God bless.